Tropa, kamusta po kayo? Tatapos lang ng bagyo, naway ang bawat isa ay nasa mabuting kalagayan at walang masyadong napinsala dyan sa inyong lugar. Mga katropa, after nga ng bagyo, nagkaroon tayo ng kahit papano magandang simula at nakakuha tayo ng dalawang magkasunod na bookings. Itong isa ay ang pick up Santa Rosa, Laguna papunta sa Tayabas, Quezon, at pagbalik nila nakakuha naman sila Bacoor to Parañaque City. So ito yung unang booking nila after ng bagyo. Ayan po ang rate from Santa Rosa to Tayabas, Quezon, 4,737. At ang komisyon ni Lalamove ay 947. Nag-request siya ng extra helper at nag-additional siya ng 100. So ang natira po dito ay 3,789. So babawas natin yung gas nila, medyo malaki, 1,700 daw. Then yung bayad sa driver. So ang dineliver dyan ay dining set. Ito yung footage ng kanilang adventure.
Ayan guys, inabot na kami ng ulan. Kasagsagan ng ulan. Nandito na kami sa parte ng Batangas. Maulan pala dito pero parte lang ng trabaho to ng Lalamove Trucking. Kaya kayang-kaya to.
Next naman po, after nilang mag-deliver papuntang Tayabas, pagdating dito sa garahe, nakakuha naman sila ng another booking, Bacoor, Parañaque City. Ayan po, ang rate niyan ay nasa 2,747. At may night surcharge pa. Komisyon ni Lalamove 549. So ang natira ay 2,197 minus sa gas. Parang 300 lang yata yung kanilang ginasat dahil may pondo pa. So dog cage naman po yung i-deliver dito. Ito po ang kanilang adventure.
Ayan mga katropa, kahit papano kasi bago magbagyo, yung 2 days before magbagyo, eh, medyo mahina na talaga ang biyahe. Kahit papano ngayon, eh, after ng bagyo, nakabawi tayo ng konti. Itong truck na ito ay nakadalawang biyahe, yung isang truck nakadalawa, then yung isa ay nakaisang biyahe. So sana magtuloy-tuloy na at patuloy na gumanda ang panahon. Patuloy po tayong mag-ingat mga katropa and God bless po. Thank you very much.